I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Uy! Nagaano kayo? Mangga ba, Utoy? Saan nyo nadali ang dalag? Ay, maisda nga ngayon at labo.
Po, laki oh.
Ay, siyang nga, ano. Oh, si Utoy pala rin ah. Walang joke ah. Kaya, nahanda Utoy? Ilan nahuli ninyo?
Pakita mo ngayon yan, doon pa po. Doon po yung akin. Doon pa po.
Eh, nahanda Utoy?
Doon po yung akin.
Oh, angat yung akin!
Ay, siya nga, ano, laki.
Akin dito!
Dalag oh.
Yan po.
Eh, po yung akin, oh.
Ikay si may anak sa iyo.
Lucina po.
Daga poultry yan, boss.
Kasama ko po yan.
Ah, kay may mga taga-poultry. Ari si Utoy, ito mo si Utoy oh. Halatang hindi na nga ay mangga. <laughs> Walang amos. Kayo Utoy lahat sa poultry. Saan? Ang diskarte namin Utoy. Ah, marami din pala, handa Utoy.
Bawal po ba dito mga viewers?
Hindi. Walang bawal para sa lahat dyan, handa Utoy. May nagbabawal ba sa inyo?
Wala po.
Wala. Handa Utoy.
Ito po.
Ah, mga kaisan, no. Ganito ang ginagawa din po namin nung kami mga bata pa. Isda, ano? Ako'y ang tagkanong din nandilimas ay. Makapaglimas din kaya uli, Utoy.
Ito po. Dami po dito pala.
May isda dito. Ang diskarte dito, Utoy.
Tawis po ba yung isa?
Tawis. Lalabuin ninyo yung ganari.
Ito po po ulit.
Para, ito, oh, bubulasan ninyo, tapos lalabuin mo yung tubig. Kasi ang tubig ang isda, mga kainsan, nalabas yung paglabo.
Nabaha.
Ha?
Parang nabaha sila.
Oo, ang gusto niya ay nalalabo.
Mangangain.
Yan, kaganyanin mo, Utoy.
Pababatan.
Kayo ba ito lahat ay sa poultry?
Opo.
Nabubulok lang ang mangga, ano? Ikuha mo nga utoy, akong malaki utoy.
Ha?
Ikuha mo nga akong malaki.
Sige, ay, ito na kayo, no?
Eh. Pagkadami mangga, nangangabulok.
Ay, saan, no?
Ang sarap.
Hindi ka to balang na
Ah, thank you. Ganyan kami utoy pag Sabado Linggo. Ganyan, ganyan.
Wala po kami pasok ngayon.
Walang pasok.
Ano po siguro nakakamilig.
Ha? Bakit daw wala kayong pasok? May bagyo. Ano? Yan ang nakuha mo lahat. Ba, ayos na. Hindi ka na mapapalo.
<laughs> Wala tayong mukha sa balag ko.
Balagwit.
<laughs> Nakapost ka.
Ayan na rin.
Sabit.
Madiskarte rin mga batang are.
Tara.
Lagi pong nakapunta sa inyo si Prince Cobra, ano po?
Are, oh, magiging... Ha?
Lagi napunta sa inyo si Prince Cobra.
Napunta. Minsan. Kailan ba ito? Sige, Kuya Prince. Ang may akba si parang Alex, hindi.
Nanghuli po yun. Hindi.
Ah, mga kaisam. Hinog na hinog na po, aray. Nagambol na. <clears throat> Mga kaisan, magkakatay muna tayo ng nangka. Kita ba ninyo may tuod? Aray, dini. Tamang aray ko. Yan, sakit sa puwit naman aray. Kailangan may upo ah. Ang mga kaisam, nangka. Ay ngayon po ay may bagyo. Aba. Ah, ay sarap na rin. Mga kaisan, oh. Yan. Sinaba. Yan po ang masarap. Tamang kwentuhan lang mga kaisan, may bagyo ay. Itatabi ko po ang kabambot ko na rin. Ito po ay sinaba. Pag po sinabing sinaba mga kainsan, yaan, ang ano po niyan, masabaw. Tatabi ko ang kabambot ko nito. Mga kainsan, ingat kayo ha. Saan man kayong sulok ng mundo sa Pilipinas. Ayan oh. Ang daming buto oh. Ingat po kayo at gawa ng may bagyo daw po.
Ay ano mga kainsan, kwentuhan lang muna tayo ng kaunti. Yung iba sa inyo hindi ko man lang ma-shout out. Ay humihingi na po ako ng pasensya. Shout out po sa inyo lahat. Hindi ko po kayo maisa-isa ay. Yun po. Yan. Ang dahil po nanghihingi sa atin ng buto. Pag po halimbawa't ano mga kainsan. Halimbawa't na may napunta sa bahay. Hanap ay buto. Are. Siguro na may uumay-umayin po kayo. Yan. Itatanim po pati natin. Alam mo mga kainsan ay tayo ay tanim ng tanim. Ay ano, nag-desisyon na ako mga kainsan, yung ibang palaya natin ay gulay. Tapos ay i-convert ko na po sa kalamansian mga kainsan. Yung iba. Oh. Gawa ng ano mga kainsan, ay ang presyo ng palay po sa amin ay sa 10 na. 10-8. Ay kaysa mabakante po. Ah, mga kaisan, hinimay ko na. Are po ng kao. Are po yung buto. Patatanim natin tsaka po ito. Are. Hinimay ko na lang po. Are, himay na. Dadalhin ko na lang ho pa uwi ay ganyan ha. Are, kukuha na din natin yung buto. Are po ay nasa 70 piraso. Ah, eh, pag hindi pa naman are kinain mga kainsan ay kasama pat damo ba yun? Ay, himay na. Yun. Walang katapos ang saging mga kainsan. Aray. Tayo mga kainsan ay ano? Ah, pahinga po muna ngayon at wala pong ubra. Gawa ng ano po. May bagyo daw. Eh, pero sa awa naman ng Diyos. Eh, di naman ay hindi man lang naulan. Kaya kayo mag-iingat. Tayong lahat at may bagyo.
Ah, mga kaisan, kumuha din po tayo ng ubod ng niyog po. May ganyan po malahukan. Huwag ko ba ngayon sa amin ay malamig-lamig ngayon mga kaisan. Malamig-lamig ang panahon. Parang yung sarap sumihigop ng ano may ano, ng supas. Ay ari po ang request ni Mrs. Ubod ng niyog. Gagatan na may suso. Iya. Ayos na po ari. Mrs., may nangka. May ubod ng niyog. At saka nangka. Ay, sa daming ari. Ah, doon nga pala maraming bayabas. Kukuha din tayo ng bayabas doon. Paborito po ni Mrs. Ay, pag hindi ka pa naman nakasiping niya ay. Sa dami mong dalang iyay. Oh. Aba. Talagang pasisipingin ka niyan. Doon, kukuha tayo ng nangka mga kay ano? Anong tawag na rin? Bayabas. Ako naman ay puputulin ko lang po yung kahoy. Ako po ay papuntang area number 3. Ari po yung number 5 ay. Or kipakadami din doon sa ba. Hahapain ko pong kabang saba doon. Mamaya. Hahapain ko lang ang kahoy. Ari po. Yung in-spray natin. Yan, update ko lang kayo. Binisita ko rin po. Patay na po ang mga damo. Yan. Kaya naman mga kaisan ating hahapayin ay hindi po mag-aani ang palay. Tatamnan din po natin ito ng palay, hindi po mag-aani. Aba, ay paano mag-aani? Eh gumgum. Kumbagay, ano po, natatabunan ng puno. Kailangan natin tanggalin yung, hindi naman po natin papatayin yung puno. Marunong pong umakyat sa mga bata. Huwag niyong gagayahin.
Talagang si Kuya Anthony, sanay po ako maakyat. Kaya lang ay laking hina na rin po. Hindi kagaya dati. Sadyang tayo mamumulay din. Yari, mga kaisan.
Yeah, mga kaisan, disclaimer lang ha. Yan po ay buhay pa. Sisibol pa yan. May tinira tayo isang dahon oh. Isang sanga. Kaya lang ay para mag-ani ng kaunti, ay ating tinagpas. Mga kaisan, gabi na tayo. Tayo ay pakabilang area pa. Ari po, hinog na. Alam mo mga kainsan ay ano, ang bawat area po natin ay ano, lalakad ka po ng kalahating oras. Oo, kaya ang akala po nung iba ay tayo lapit-lapit. Hindi ho, malayo. Yan po, bukas ang ito po, aking kukuhanin. Pagkadami pong ano, pagkadaming bayabas. So, oh, yan. Pataas ay nakuliklik na oh. Yan. Ang kabang ano po, kabang bayabas, wala nangunguha. Gubata na pati. Pulang-pula. Bukas. Ang dami na rin. Yan. Baka pagsaktan ako ng tiyan. Nangainang ka. Ang dami kong iba't iba ang kinain ko. Bukas ko na kukuhanin yan pati. Pakabila naman po tayong area. Alas 5:30 na. Pero abot pa. Yan mga kainsan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Kaya ano mga kainsan, pag inuli natin ang by area by area, inaabot na po ako niya ng alauna. Pag yung iikot lang po ako. Alauna, kaya minsan po ay may dala na po akong maluto. Kagaya nga nito, simula maga tayo ay anong oras na? Alas 5 na. Isang area na lang po hindi natin na uuli sa kabila.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's